Okay, so ang pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alas onse kuwarenta y kuwatro ng uh, umaga. So nandito tayo sa Taguig, no, mga kamaster. So meron po tayo ditong uh, aircon na tatak ay GREE, no. So isang buwan pa lamang ho itong uh, in-install ng ating mga kababayang uh, dito lamang sa kapitbahay ni Sir. Ngunit uh, nag-dead set ho, no. Kaya yun po yung ala-alamin natin sa mga oras na to. Kaya kung mapapansin nyo, tinanggal na ni Sir yung ano, yung uh, power supply. Kasi nga ho, ang plano sana ni Sir, uh, ibebenta na lang ho itong aircon. Kasi nga hindi naman nila napakinabangan talaga ang problema. Eh, paano ibebenta? Eh, hindi nga gumagana. Ang gusto nila, bago nila ibenta, eh, gumagana naman. So ipapakita ko ho sa inyo no, yung uh, mga uh, dapat nyong makita. Yung tubo ho nito ay dumaan sa C R. Okay, so ang ginamit hong uh, drain ay flexible ulit na electrical. Okay, paalala ha, electrical dapat, uh, P V C ho iyan. Okay? Okay, so may duda na naman tayo dito, no, na pinag-isa na naman yung uh, ano no, pinag-isa na naman yung uh, uh, dalawang tubo sa isang insulation. So yun po yung aalamin natin mga kamaster, no. So pinakita ko lamang ho sa inyo yung mga uh, ano connection ng ano na to, ng uh, unit na to mga kamaster. Okay? So dapat sa isang uh, uh, dapat yung uh, individual na tubo, dapat individual na ano rin insulation din mga kamaster. So umpisahan mo muna natin, ikakabit muna natin yung power supply doon sa loob din, papaandarin natin. Okay? Okay, so tinanggal po muna natin yung uh, balot na to, no? Uh, para makita ho natin kung anong itsura ng uh, uh, ating uh, mga ito, kung sa ika nga, para makita natin. Ayun. So yung flexible hanggang dito lang ho. Okay, yan. Okay, oh ha, oh, tingnan nyo. Ah, ito pa ho. Ay, kasaklap eh, seven thousand five hundred eh, tinipid daw. Oh. Oh, akala ho natin dalawa. Pero pagdating ho dito, isa na lang ho yan, oh, yan, oh, yan, sa prank, ano. Okay. So hindi ho natin hinuhusgahan yung kanilang trabaho. Okay? Ito na, it, uh, itinatama lang ho natin yung paraan ng trabaho, kung ano dapat na kung ano dapat na standard. Kasi nagbayad naman ho si sir ng tama ng seven thousand five hundred. Yan, tapos ganito ho yung matutuklasan natin. Ayan, oh, tamo. Instead na electrical, ayan ho. Oh. Yan. So pagdating ho dito, akala nyo individual, ayan. Ang tawag ho dito, it's a prank. Ayan. So dalawa, dalawa. Kung titingnan natin dalawang insulation, pero pagdating dito, isa na lang ho yan. Oh. Yan, magkasama na ho sila. Ayan, oh. Yun.
Oh. Ay, kasaklap naman. Eh, ito yung sinasabi ko mga kamaster, no? Kasi sabi ko nga magkakaroon po tayo ng problema, no? Marami ho yung mga lalabas na problema, no, kapag ka pinag-iisa po natin yung dalawang tubo sa iisang insulation. So unti-unti po nating natutuklasan yung mga gawain ng ating mga kababayan na technician, no, na hindi po nila naiintindihan kung ano nga ba ang kung ano nga ba ang magiging result nito sa system. Kasi tinipid nyo ho. Actually, hindi naman ho ito bagong, una-una, hindi naman bago yung insulation na to. O, gamit na rin ho ito. So, nako, patawarin tayo. Ayan, oh. So, ayan ah. At saka yung ano, yung wiring, aha, yun yung nga sabi ko, o, na, na-prank ho tayo, eh, hanggang dito lang ho yung ano, yung kanyang flexible, na dapat ang flexible na to hanggang doon sa indoor unit. Okay? Ayan oh. Ito yung sinasabi ni sir na napansin ni sir na sobrang luwag. Ayan, tanggal na nga oh. So, pinilit lamang daw ho nila na isuksok doon kasi hindi na nalulo na hihigpitan. So, ito yung napansin ni sir, yung ating minamahal na customer. So, nakakaawa. Bakit? Kasi nga, yung ating minamahal na customer na nangungupahan dito, tatlong libo ang upa sa isang buwan. Tapos ito, yung aircon na to, hinulog-hulugan pa ni sir sa kanyang amo. O, naka ilang hulog si sir dito kasi hindi naman nila kayang bumili ng isang bigwasan kasi nga nangungupahan lamang ang ating mga kababayan. No, yan o, patawarin tayo nito. So, nung nahulugan na ni sir, no, sa kanyang amo, pina-install, tapos ito nangyari. Ayan o, substandard ho yung mga ginamit na materyales. Okay, so ang gagawin ho natin, ilalagay na ho natin power supply din paandarin natin. Okay. Okay, so naikabit na ho natin yung uh, power supply. Then dito naman sa labas, iyon. So, naka-ready na ho lahat. Yung ating uh, clamp, yung ating gauge, ready na ho lahat. So, paputokin na ho natin. Eh, este, paandarin na ho natin. Walang power, walang power, walang power. On na natin. Boom. Wala talaga. Ay siya, ay kasaklap ay. Ayan. Yung kasi dapat, mga kamaster, pagka inon mo yan, yan, pag inon mo yan, tit, gaganon yan. Dapat. So, yung, uh, yung ano, yung uh, receiver na tinatawag. So, kuha na natin siya ng ano, no, power supply ng uh, challenge to, challenge to kay Kamaster. Ayan. Tingnan natin kung may uh, voltage na output. Okay, kasi ito ho yung power supply ha. Ito yung power supply mga kamaster. Yun, ito. Oh. Tingnan ho natin kung may power supply nga. Ayan, dahan-dahan, dahan-dahan. Ayan oh. May two hundred twenty-three volts yung output. Yun, meron naman oh. Pero ang tanong, bakit uh, ano bakit uh, hindi gumagana yung ating uh, unit mga kamaster? Oh, ay siya. No power, no power. Yan.
So, tingnan natin. Ayan. Yun. Oh. So, ang una natin ditong gagawin, pagka ganito, no? Pagka ganito mga senaryo, ang una't una natin gagawin, i-double check ho natin yung line. Ano yung line? Yung mga wire. Okay? So, yung from end to end, end to end, point to point na tinatawag mga kamaster. Okay? So, umpisan ho muna natin na mag-check ng grounding, oh, line to grounding, no? Line to ground, para malaman natin kung buo ba yung uh, mga linya, lalo, lalong-lalo na yung ating uh, uh, line two at saka line three. Ayan. Kasi may nakikita ho tayo dito na ang ginamit hong wire ay speaker wire, dapat stranded wire. Yung uh, field wiring, okay, speaker wire ho ang ginamit. So i-check ho natin to. So off na muna natin dito. Yeah, off natin dito. Iyon, tapos tatanggalin natin to para sigurado.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Okay, so nabuksan na ho natin itong indoor unit. Kung yung mapapansin, meron tayo nung, uh, uh, ito yung signal niya. Okay, one, two, three. Pula, itim, pula. Okay, so itong signal na to, okay, gagawin ho natin tong, yan, ilalagay ho natin siya sa grounding. Ayusin muna natin ating camera kasi mag- mag-isa lang ho tayo eh. Okay, so naikabit na ho natin ano, yung uh, ating signal, gagawin ho natin siyang grounding pansamantala. Ikakabit ho natin siya sa grounding kasi wala ho silang ikinabit na grounding, no? Uh, yung uh, ating mga kababayan, wala ho silang kinabit na grounding. Kaya yung ating, uh, ito, so yung line one at yung line two, pinagsama ho natin. Yung itim, yung itim na yan, yan po yung line two. Ikinabit ho natin siya sa grounding, magkasama ho po sila ng line one at nakatanggal na ho yan ha. Tingnan natin doon sa labas kung magbabuzzer. Meaning, kapag nagbuzzer ho yan, buo ho yung ating uh, ano, uh, linyada. Ayan o. Ito ang, ang pinagsama natin doon sa loob. Yun. So, ang pinagsama ho natin doon sa loob ay yung ating, ito, yung signal, yung line one at yung line two. Okay? So, tingnan ho natin, nakaset ho tayo sa buzzer. Yan, medyo hassle nga lang kasi syempre mag-isa lamang ho tayo. Yan. Yan. So, dapat, may buzzer tayo ha, na maririnig. Tingnan natin kung buo yung linya. From line two to line one. Yun. So, meaning, buo yung ating linya mga kamaster. Ang gagawin ho natin, ang susunod ho natin, uh, eto namang uh, line three, i-short ho natin sa signal na nakakabit naman sa outdoor unit. Kahit hindi naman tayo pumunta dito, pwede naman ho dun sa indoor unit mag-test. Pero magkaging pa man, gusto kong pumunta sa labas para nakikita nyo ng, ng malapitan. So, ikakabit ho natin ito. Yan. Pabalik-balik, pabalik-balik si Kamaster.
Okay, ulit tayo. Yan. So, minumuestra lang ho natin ha, kasi para mas nasusundan nyo. Ito, tatanggalin natin to. Ayan. So, itong itim, disregard na natin yan. Yan. Tapos, ito namang pula, yung line three, ito pong ilalagay natin dito sa, yan dito, pagsasamahin natin ha, ayusin natin ang camera. Okay, so magkasama na ho yung line three at saka yung line one. Tingnan natin doon kung may buzzer. Okay? Buzzer, hindi baso. Buzzer, yun. Okay, ang titingnan natin dito, ito namang one at saka yung three. Ayun. Tingnan natin kung may buzzer ha. Yan. So, one and three. Ayun, no.
Oh no!
So, kumpirmado ho, no? Confirm, confirm na may problema ho yung ating ito. Oh, nahuli hong salarin. Oh. <clears throat> Tanggalin nga, tanggalin muna natin to. Okay, so natanggal ho natin itong line three. Ang may problema ho dito, itong line three, mga kamaster. Kaya kahit may power supply siya, wala siyang return, no? Kasi may, may power supply naman yung ating signal. May signal naman pero walang supply na pumupunta sa ating indoor unit. Iyaw, no? Ha? Nadali eh. So, ang gagawin ho natin, no? Kaya pala walang power. Uh, ito pala ho. O, siyempre, eh, ang ginamit ba naman, eh, uh, speaker wire. Eh, naku, papatawarin tayo na ito. Bakit ganoon? Nagbayad ng seven five, eh, tinipid. So, magpapabali ho tayo guys, sir, ng uh, isang wire lang muna, no? Uh, pang-testing natin para mapaandar lang natin yung unit, mga kamaster. Okay? So, ang problema, ito, isang linyang wire, putol ho, open yung line. Kaya, wala siyang power, mga kamaster. Okay, so nanghiram muna si sir ng uh, wire sa kanyang kapatid. Yun. So, iya, kinabit na ho natin. So, paalala, ito ho yung naka-disable dito ha. Yan. So, ito ho yung uh, may problemang uh, wire. Wala hong connection. So, ito yung ating connection ngayon. Ayan. So, tingnan na natin. Alauna, tingnan natin dapat magtitit. Ganun siya. one, two, three, go. Paputokin na natin. Yaw, nadali. Pwede ba kasi lang? No. Ay, ganun lang pala eh. On na natin. On na, on na natin. On na natin. Sana yung on dito. Ayun. Yan oh. Um, tingnan natin ngayon. Tingnan natin ngayon. Hopefully, inshallah. So, yun lang ho yung naging issue, no? Hopefully, uh, maging matagumpay yung ating ano, isinagawang uh, troubleshooting. Pero kung sabi ko nga, kung may mga another uh, issue pa, so talagang uh, medyo masakit na sa bulsa yan, mga kamaster. Yan. Baka bubukas na siya, bubukas. Bubukas na siya. Yan. Umandar lang ang fan, malamang andar yung fan. You know, you know, you know, you know, you know, you know.
Ito hindi makakita.
Ay siya, eto na. Ah, ito yung inaasahan natin eh. Yan, punta tayo sa labas. Ibaba natin to, temperature na to para humataw yung ating ano, compressor. Pahatawin natin. Yan. So, tayo sa labas. Yan, nakalatag ho yung ating wire. Buti, pinahiram si sir. Yan, umandar na. Ayun, oh. Meron tayo nakukuhang, ayun, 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 tumataas, tumataas, tumataas ang singil ng kuryente. <laughs> Ayan, so, yan, ang mahalaga ngayon, napaandar na natin yung unit mga kamaster. Ayan. So, ang problema lamang ho nito ay, uh, ano, no, uh, problema lamang ho nito ay yung isang wire. Ito ho. Ayan, tinipid sa wire. No? Tsaka ito, pa paalala lang ha, kung, kung mapapansin nyo, etong signal at saka yung line one, pinag-isa ho natin kasi nga ho, uh, tawag dito, uh, lost thread na ho yung isa. Yung isang nut sa taas. Eh, isang linya lang naman ho yan, wala magiging problema. Ang mahalaga, naka-intact na silang dalawa. Okay? Nasobrahan siguro sa higpit. Ayun. Okay na ho ito. Oh. four point three amperes mga kamaster. You know. Ayan. So, mandar po siya ng alas dose kwarenta mga kamaster. So, tayo po ay magantay ng mga ilang sandali, no? Tingnan ho natin yung parameters mga kamaster. Ang mahalaga dito, natuntun ho natin yung problema mga kamaster. Okay. Okay, so alauna kwatro na ng hapon. Yun. So, inobserbahan ho natin matagal-tagal. Yan. So, kuhanan ho natin ng temperature. eleven. Yun, nadali. Pwede pa kasi no, nine. Yun, nadali. Oh, so nine ten degrees Celsius. So, punta ho tayo dun sa taas. Ah, sa taas, sa labas, no. Ito ho, ah, paalala. Ito ho yung ano ha, ito ho yung wire na ginamper ho muna natin pansamantagal, no. <laughs> So, yung isa ho, yun, yun po yung sira. Yung wire na yon, yun po yung may problema. Okay, labas ho tayo. Okay, so ito na. Uh, one hundred twenty-seven P S I at sa ating amperahe ay yan, seven point five amperes. Ayun. Oh, so ang problema lamang ho nito ay ito. Kaya po no power mga kamaster. Okay, so at para dun sa ano, para dun sa mga kababayan nating technician na uh, ulitin ko, no, ulitin ko. seven thousand five hundred ang binayad ni sir sa inyo. So tapatan niyo naman ho ng ano, tapatan niyo naman ho ng napakagandang quality, kalidad ng trabaho, no. Ayan, no.
Oh, super lamig ho yan. Mm-hmm. Para kayo nasa Alaska.
Yan, napakagandang trabaho, no. Yan, so kasi nga ho ito ay hindi naman ho bago yung insulation.
Okay, so sa uulitin, ulit lagi ako nagpapaalala, walang ibang magtutulungan, walang ibang magpapaalalahanan kundi kapwa technician, okay? So ayusin na ho natin yung ating performance, no, ng ating mga trabaho, mga kamaster. Okay, so ito, itong wire na to, pansamantala, uh, si Sir na ho ang magwa-wiring nito. At sabi ko sa kanya, itong isang wire na kulay itim ay uh, palitan niya na rin ng ganito kasi speaker wire ho ang ginawa. Oh, yan. Ang in-install, ang gina, ang nilagay ho nilang wire ay speaker wire, mga kamaster. So hindi naman talaga pwede ito pang aircon. one point five horsepower po ito, lalagyan mo ng speaker wire. Okay, so dapat ito, number, number, ito, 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 itong uh, stranded wire natin. Okay, so itong power supply dapat number twelve. Okay, mga kamaster, ganun ha. Kasi ito, number fourteen ang ginamit na power supply, one point five horsepower po ito. Okay na po ito. Si Sir na lamang ho ang magpapalit ng ano, kasi si Sir po ay uh, electrician. So ang problema lamang ho, kaya walang power ay itong isang linyada, isang, isang uh, wire. Uh, putol ho ito malamang ho, nasunog o uh, basta mahalaga, uh, nakita natin kung anong problema, putol ho yung isang wire na to, kaya Uh, wala hong power ang ating system, mga kamaster. Okay, so hindi naman lahat ng pagkakataon ay laging board ang ang uh, inire-repair. Wala, hindi naman lahat ng pagkakataon na may problema ang ating aircon ay board agad. Hindi. So sabi ko nga, kailangan tayo po ay mag-conduct ng general check-up and diagnosis para nalalaman po natin kung ano talaga ang pinaka-issue step by step. O, kita mo, wala namang board na problema. Sa wire lamang ho pala ang issue. So sabi ko nga, ulitin ko, hindi naman lahat ng problema board agad. Okay, so pauwi na ho tayo ng Bulacan. Okay na ho ito. Tayo po ay nasa Taguig, mga kamaster. At paalala doon sa mga minamahal na customer, no, pumili ho kayo ng mapagkakatiwalaan technician kasi si sir talagang na high blood talaga si sir sa sobrang galit doon sa kapitbahay niya. Binigyan po siya ng lifetime warranty ng kababayan nating uh, technician. Lifetime warranty, pero yung tinatawagan niya, pinupunta niya si shop ay hindi po uh, ano, hindi pumupunta. Yung ba yung lifetime warranty na tinatawag? So sana no, sana eh, uh, maging ano ho tayo, maging uh, stick tayo doon sa pinapangako natin sa mga customer na lifetime warranty. Eh, lifetime warranty pagkalipas ng ilang linggo, o kapitbahay ka lang naman, tapos tinatawagan ka, pinupuntahan ka, ang dami ng ano, ayaw nang pumunta, lifetime warranty ba yun? Nakaw, kasaklap. Kaya mamuntik ng may blood si sir. Okay, so maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon po.